Galing ako ng ano, galing ako, ka-idol, ng palengke. Bumili ng ulam. Piprito ako ng ano, tambakol. Hugasan ko yung piprito kong tambakol, mga ka-idol. Mga ka-idol, oh. Piprito ko. Magpiprito tayo ng tambakol. Mga ka-idol. Ito. Dito natin ipiprito, mga ka-idol, sa kawaling maliit.
Gamit na natin ang 2. Ang hirap nito mga ka-idol, nag-iisa lang ako dito sa bahay. Then, si Mrs. nagsamba, yung anak ko naman pumunta ng Bulacan. At bakasyon daw muna siya sa Malolos. Kaya ito, dalawa lang kami ni Mrs. dito. Pero sa ngayon, nag-iisa lang ako kasi nagsamba si Mrs. Bukas ako magsasamba. Hindi kami pwede magsabay, walang tao dito sa bahay. At yung mga alaga namin nasa malilikot. Ay, naku. Konti na pala yung mantika namin, hindi pa ako nakabili. <laughs> Pero ba, kasya pa yun. Bukas na lang. Mga ka-idol. Wala. Hindi ako gaano makapag-vlog sa labas gawa ng umuulan dito madalas sa amin. At saka mga ka-idol, ano, marami akong ginagawa rito sa bahay. Siguro sa mga susunod na araw. Kahapon may nilakad ako kahapon. Punta ako ng Santa Lucia. Kaya mga ka-idol, shout out na lang sa lahat ng followers ko. At sa nag-send sa akin ng stars, shout out. Maraming maraming salamat sa inyo. At sana huwag kayong magsawa sa aking pagbablog na to. Huwag niyo akong pagsawaan sa mga ano ko. Kahit alam kong simpleng vlog lang to. Sana patuloy niyo ako subaybayan mga ka-idol. Maraming maraming salamat sa inyo. Tuloy na tayo sa pagluluto.
Mainit masyado kaya mga ka-idol dun sa may kalan. Malapit na ang Pasko, mga ka-idol. Sabagay sa aming mga iglesia, wala kaming Pasko. Pero sa inyong mga Katoliko, meron. Merry Christmas na rin po sa inyong lahat. New Year lang siniselebrate namin, mga ka-idol. Maraming maraming salamat po. At patuloy niyo kami subaybayan. Maraming salamat po. At umabot na naman tayo sa ganitong taon. Mahal talaga tayo ng ating Panginoon Diyos. Maraming maraming salamat po sa lahat-lahat ng mga kabutihan na nakamtan ko. Maraming salamat po. Bye-bye. Hanggang mamaya ulit sa aking pag-vlog. Tuloy ko na yung pagluluto nito.